Original na bariles. Ayan na.
Ayos eh, ayos eh!
Ali.
Wala, wala. Abot, abot!
Abot eh!
Isa, dalawa, tatlo,
Huli, huli, pare mo.
apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Yan. Kapit na.
Kapit na, dua, lima pala, pala lang.
Ay, ano kaya? Patay kaya ito?
Ah, wala ba?
Oo, ito na, ito na, ito na, ito.
Ito pala, pala.
Yan guys, at nakasibad si Yaburlit.
Wala ka na.
Ayan.
Bro, baka sumabit tayo sa yung ano.
Hawakan mo muna yung ano, yung bato-bato.
Ah, kapit niyan ko lang.
Malapit na.
May singkwenta di panluay mo?
Ano ba yung P B I?
Ito.
Ha?
Ito ay, ito, ito,
Yan, shoutout nga pala sa mga fans dyan. Sa mga fans ni Nonoy.
yung isa yung, yung ay, ito na, twenty, walang bawas yan ay.
Malapit na.
Walang bawas.
Lapit na. Ay, namuti!
Okay, kaya na. Dalawa rin ay.
Ay, bulaw.
Parang hindi tayo makaabot ito.
Abot yan, Jeroy. Tiwala lang.
Ha?
Nasaan na?
Alalay ka lakip sa ano ha? Ganso.
Pre, layo to si Pre. Oh, ano mo?
Ay, mabuti, Diana.
Ha?
Ayan na.
Diana.
Di Paris yan!
Marilis.
Ayan na bagang.
Sila, hirap tani.
Ha?
Ikutin mo lang ha.
Ano lang yan?
Jeroy, baka ikaw mapagkuko ha? <laughs>
Ba, nakalubog na si Kuya Buboy oh. Baka dumiretso ka diyan.
Maganda yung naka naka-plaster ka kay para makapamilya ka.
Persado.
Ito ay blue pin daw, kay Kilawin. Sabi na Meslo.
Magano? Magano?
Kilawin daw natin pag blue pin.
Ay, Marilis.
Walang tahan yan.
Plus.
Wala kang taba dyan, oh.
Clip-clip mo na.
Oo ba?
Ayan, namumuti na.
Yan, paikot mo lang.
Ayan na.
Ay, taob pa! Taob pa ang isda!
Ayan na.
Taob!
Talayan kay Tita Ob.
Bagong luay.
Ayan guys, pinapawisan na si Katropang Nunoy oh.
Oo, oh, yadras pa nga eh. Huwag kang manginig kay Morley.
Baka bago pala naman ito.
Tuhod, parang kunwari yung matuhod ko.
<laughs>
Manginig ang tuhod mo.
Ayan na, panghulog sa motor.
Lol! Paikot na, paikot eh.
Parang niyari yung matuhod ko.
Paikuti lang, paikuti lang.
Tabi si Bert!
Tur, layo tur.
Kuya tabi si Bert!
Magsabi ka lang ha kung ano na ha.
Ayan na guys, oh, namumuti.
Pero may kawag mo sukat ko yan, ha? Hindi ako to, pag ito na.
Saan ba gagansuhin? Sa katawan, sa ulo?
Tahan.
Angat mo kay Boya.
Ba, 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 ba.
Oo, oh,
Ayan na, original na
Yan.
Uy!
bariles. Ayan na. Uy.
Ayos eh, ayos eh!
Ali.
Bila, bila.
Abot, abot!
Abot! Abot eh!
Oh, ano?
Isa, dalawa, tatlo,
Ano?
Puta kamay ko, ha?
Sige, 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 pali mo.
apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Patay na yan!
Ayos na.
Angat na.
Ay, malo!
Angatin na.
Ganso!
Ay, manatagal, manatagal, out the place.
Tatang, tatang, tatang. Ikaw ko tayo dito.
Wasa ka, ka to, kaya ka to, ka.
Pre, gusto mo sa mga...
Ayan na, nanginginig.
Abuti!
Yun.
Nanginginig.
Pwede yan.
Nanginginig-nginig pa. Agoy, laki.
Langanin ang pag ano ay.
Champion!
Ito pa.
Nagpalakay.
Oh, magagaling yan. Wala ka.
Ayan guys, oh.
Dapat sa ano ay, naangat siya.
Laki. Mga baintihan ito.
Wala, alam, ngayon alam mo na na maswerte ang aking bunganga.
Ya.
Diba? Alam mo na, di ba?
Ayun.
Ilan mo pa lang.
Shoutout nga pala kay Nonoy ng nagbira.
Dapat dito yun ay.
Katat mga katropa.
At shoutout din kay Keberlet.
Pag naangat.
Siya pagmam kanyang biwas ang pagmamayari.
Ano naman na?
Ay, pagmamayari niya yung kanyang biwas.
Timbangan tayo dyan, timbangan natin.
Timbangan natin, may timbangan tayo.
Tumitimbangan diyan.
Oo.
Ay, gawin timbangan pre, gas na lang.
Ayan guys, bali titimbangan natin. Kuha mo timbangan sa ilalim.
Anong kilos?
Hey. Yo boy.
Ha?
Kuha mo timbangan sa ilalim. Timbangan natin.
Lord, gawin na timbangan.
Ah, sa ilalim, Nold. Kuha mo timbangan sa ilalim.
Nandiyan o. Timbangan na bibili.
Timbangan. Timbangan.
Dapat dito yun ay naangat yun yung palak.
Timbangan. Sa ilalim.
Ang makatanggal ay. Lang, wala.
Lah. Kuhanin mo yung timbangan.
Uy, mga timbangan dito. Timbangan.
Narito, pwede, sa may manubila.
Yung kalalaki nila.
Wala dyan sa may manubila.
Oo.
Manubila sa ilalim.
Ba, di mo alam timbangan ha?
Ayaw na doon kami kumakain.
Unghang!
Natutulala pa.
Baka mga baitsin ko yan.
Makakalaw ka mga kula.
Baka lang.
Ayun guys, titimbangin natin kung ilang kilo ito nahuli ni Kuya Burlit.
Baka lang.
Pati.
Para nirarayuma, nanginginig.
Ayun nun.
Kagari mo to.
Sabi natin sa may pani, ano.
Doon, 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 doon.
Pare pa na lang kakari oh.
Oh, angat noy.
Dito may harap, dito may harap.
Angat noy.
May kasama pa na
Noy.
Ayun na, angat eh.
kakari.
Ayun guys.
Ginoy.
Ye, huwag na yan!
Huwag na, huwag na.
Para.
Minus ten, one kilo lang yan.
Kano kilo?
thirty. Eh, twenty-three. twenty-five nga.
singko.
Oh, kita mo? <laughs>
Mga twenty-four lang yan, twenty-four.
Ayan guys, twenty-five kilos. Bali twenty-four lang. Ayan. Shoutout kay Borlet, nakahuli siya ng
Huli mo na.
Salamat sa Panginoon.
yellowfin tuna. twenty-four kilos.
Nahuli ko na yan. Wala mo tuloy.
Ayan.
Welcome no.
Thank you for
Pasok na twenty.
Buksan mo lang ito, oy.
watching.
Baka masisira yung pagbilusan.